Possibly stand. I think I have over seventy. Did that a minute ago. So if you're considering that you might be autistic or you might be A D H D, then this video might be helpful to you.
Titigan mo, pagsawang mong yan. Nakakagigil.
And if you are already diagnosed, you might discover that you have more strengths than you thought you did.
Mama!
Ano na na? Bakit anak? Ano yan?
Mama!
Ano yan? Ano ba yan?
Today we're gonna be building a house
Binigay ito na ano, ng kapitbahay, Mama.
Oh, bakit? Ba't ano daw? Ba't ka binigyan yan? Aanhin mo yan?
Mga damit.
Thank you.
Ah, damit. Para sa kanino?
Damit to, Mama.
Para kanino? Para kanino?
Ito daw sa'yo daw to, Mama.
Oh, boyfriend's calling.
Pan,
Pantulog, Mama.
Gotta go.
pantako, pantulog
Hey,
Yan, oh.
ko.
hi. You're the main character. You don't
Ganda.
Sa akin yan?
about me, but I'm the woke feminist activist.
Ang ganda pa naman, ano? Baka di makatulog yung ano ko niyan.
So why does my life revolve around the white
Tiyan ko kay ma maiksi.
Kakabagin ka, ma.
protagonist? I'm funny, I'm sassy, I give great advice.
Kakaba, ah, ata. Kakabagin ako niyan.
Leave him, she's the M
Ayaw, gat.
Mauutot ka niyan, Mama.
C.
Oh, <laughs> ah, bangin la.
Where's the spice?
Oo, oo.
Uutotin ka niyan pag ano.
Oh, kabagay, kailangan may mansanillas.
Ito, oh.
More waiting out
Ito, ang gaganda pa ano.
Ito, Mama.
Oh, ano? Ba't may mga uling ganyan?
Mama.
Ano nangyari sa mga... Ah, ah, ano ginawa sa mga...
Mama, oh.
Oh, ayan.
Pantulog to, Mama.
Oo, ata, oh, ang ganda-ganda niyan, anak. Mabuti may nagbigay sa'yo.
Oh.
Sino ba yan? Si Kumari?
Mama, pagkain?
Ayan na naman tayo. Ah, ah, tingnan ko nga kung na, ah, mantika. Hindi man pwede ito.
Mama, nag, nag ano ka ba?
Ano?
Nagprito ka ba ng chicken?
This might be aura. I like you. That is that Liz?
Ay, ah, wala chicken.
You just ruined it.
Ano na yun eh?
We were having a moment.
Ah, ah, ewan ko sa kapatid mo kung anong nilutuan niya nito.
Dynamite Who are you talking to right now? Jack Whitman. Second grade LeBron wasn't finished when Shotty tries
Nagpunta na ba si Orishile?
Ah, si Rosely, una, umano kanina, pumasya lang.
you, but you got hit with one of these in the face going ninety miles an hour on a wet Tuesday afternoon.
May dala-dalang pasalubong sa'yo.
I'm gonna have to take a few days off. My little brother drowned in his pool yesterday.
Mama, kanino yung photo na yun?
Ayan, bigay nga ni Rosely, pasalubong sa'yo.
Hey, hi.
Tingi.
You're the main character. You don't
Oh, ayan, oo.
Kape, Mama.
but I'm the woke feminist activist.
At ta, anak ko rin, hindi pa man na kuloy niya at kuan.
So why does my life revolve around the white protagonist?
Unina, unina, paghulat la dida, kay titimplahan ta ikaw.
I'm funny, I'm sassy, I give great advice.
Ah, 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 ay, ayaw ka kuan ato.
Leave him, she's the M C. I mean, please, where's the spice?
Ha?
Man, ha, ay na, ata. Lagi Ginoo, ano?
Ano to, Mama?
Pati pagtimpla kape, diri ka na maaram, anak.
Story, is there more waiting out there for me? The meet cute, the coffee shop, the mystery, and the central plot.
Naasa ka na lahakon?
Mama, kape lang naman eh.
Ano ba ni mo ginbibinuhat nga magkulop ka man nga waray din nga balay?
Maybe I'm just bound to be bestie. Come on, we gotta go.
Naglaro kami na ano.
Nino?
Ni
Nino?
Oh, boyfriend's calling, gotta go.
Intoy.
Ano nga imo mga kahimuan?
Hey, it's me, the character.
Alin, Mama?
You don't know much about me, but I'm the woke feminist activist.
Agi! Naaring ito.
So why does my life revolve around
Ano?
Mama!
the white protagonist? I'm funny, I'm sassy, I give great advice.
Ano nga yung kahimo nga puro mag...
Leave him, she's the M C.
Umon nga bata ka man daw.
I mean, please, where's the spice?
Ano ba din bibilang rito gawas? At ang kalida mo matigkuray tim kahimo, anak. Hinot na nagbutang hiton.
Ano, Mama? Mag ano, naglaro kami ni
The meet cute, the coffee shop, the
Kung nangahoy ka
Intoy.
mystery, and the central plot.
lugod, maupay pa. Ma may gagamit ang part nga
Maybe I'm just
You can beat the original FNAF Hardest Night seven Custom Night by doing Everybody wants to be a cheerleader.
kahoy. Sige lang imlalakat. Pag linalakat mo man daw. Oo man daw, ano?
Positive people are fun to be around and they make you feel good.
Di ka gud kadto. Ano na may kudong kamay ni?
But there is such a thing as toxic positivity.
Uy, ka man.
Short na mag <laughs> galing dito, Mama.
Basically, someone who doesn't find something bad, Not everything you do Sometimes you need to try again.
Ano ito nga short? Ah, ginpupo.
Naulan kanina.
Gin, ginpupo,
Ito nilagay ko dito.
Today, I realized that I'm a twenty-one-year-old man-child with free
ginpupudong mo na maiton. Ay,
Short to.
will, which means I can
Ginoo kungod kat kape kay
Short
finally play with my
Roman.
to, short.
Hindi na kita nakakapalit kape, tat kape.
food and no one can stop me. So in the spirit of parental
Ay,
Short to,
rebellion,
Ginoo ko ano.
mama.
I'm making a dino
Ata.
Ayan, no?
nugget mashed potato Jurassic Park
Ay, Ginoo
Sinuot
volcano thing.
ko
ko.
Let me set the scene.
ungod.
The year is three thousand seventy-seven and some idiot scientist decided to bring back the dinosaurs, which led to the uprising of the velociraptors.
Ano? Kanan. Ay, Ginoo ko. Ano man, wala na nat gatas.
Mama, bakit ano?
three hundred years later, dinosaurs rule the world and
Parang amoy utot
Wala tagat.
nobody knows anything.
dito.
The dinosaurs were never meant to survive.
Ano kay ba, inutot ka?
They were meant to be eaten. The heat of the volcano has instantly fried the dinosaurs, turning them into
Wala man daw utot na yung gatas. Kaya ako naman sasalaon.
Okay.
Waray kit utot.
delicious bite-sized nugget goodness. Being totally
Mama, kape.
Asin na init at asukar, anak.
honest, this meal is better than most fine dining establishments I've ever tried.
Ha? Nagkukuri na ba ho kita?
The moral of this story is always eat your veggies.
Hindi, Ginoo ko. Sano daw
Today, I realized that I'm
Bakit
nadadatong mo?
a twenty-one-year-old man-child with free will, which means I can
ito lang? Hindi nagdala ng iba?
Waray na nga ni ko niya kwarta kay gimpalit niyan gamot kay may niya trangkaso.
Bro, why is it called Sari Sari Store? Maybe because they have everything. Try it.
Kain ako nito.
Ate, yes? Do you have water?
So, ngayon kahimo.
Yes, syempre.
Kulang pat ngayon orange pinto daw.
How about damit, ate?
May uling ako dito, mama.
Oo, ano ginmudmud ka ganin nim kalaro?
Of course. Phone cases?
Ano ginmudmud ka nim kauyas?
Yes. Kitchenware? No problem.
Ha?
Even furniture? Yes, sir.
Naglaro kasi kami kanina.
Even the furniture.
Yung step no, step yes.
Ay, nga. Ata?
Please don't tell me you even have appliances.
Ano na pa itong panahon iday nga uyas?
Appliances? No problem.
Step no, step yes.
Bro, why is it called Sari Sari Store?
Oo.
Tapos yung tumbalata.
Maybe because they have everything.
Itong balata.
Oo.
Try it.
Ano man yung kauring ni haimo?
Ate, yes?
Ano man yung kauring ni haimo?
Do you have water?
Yun ang pangguhit namin.
Syempre.
Ata? Ungod.
How about damit, ate? The meat?
Takuan na la.
Of course.
Ano pa daw, chok?
Phone cases?
Walang chalk.
Yes.
Uling lang ang nakita namin.
Kitchenware? No problem. Even furniture?
Mama, ano yan? Kape?
Kape mo, kape mo.
Yes, sir. Even the furniture.
Hindi, Ginoo ko anak. Ay daw pag linalakat, imbis na ako timigtitimpla.
Please don't tell me you even have appliances.
Eh, ako pat nagtitimpla mo.
Appliances? No problem.
Ano ini?
Bro, why is it called Sari Sari Store?
Nababaligtad man ini.
Maybe because they have
Oh.
Mama, si Rachel, ano sabi ba?
everything.
Nasing hiya. Ano daw? Igupod ko nun mo hiya kunot pamuskay. Igupod mo kuno hiya pamuskay.
Taob yan ah.
Taob.
Mm.
Agi Ginoo kay maglalangoy ka, magla, maglalangoy ka mo hini, hin, hin kumat ka mo dagat.
High tide. Malakas ang ano ngayon. Marunong ka ba maglangoy, Mama?
Oo ga, diday kay dito makit dito makitda ko nga kadagatan.
Mama, oh.
Ka, hindi ka pinaura gud ako sa anak. Agi, salamat anak. Ah, ako kay may man mga uring. Ah, ano ini? Ano na nim kape? Ta, tikmi anay kung open okay na iton.
Ito lang yung, ito yung kape.
Mm. Ban kakabagon hiton nga kape kay walay gatas anak. Walay pakapakakapalit, walay pa kita pakakapalit nila gatas kay kakita at ngay mo papa. Walay matuuli nganhi.
Si Papa nagpadala na ba?
Walay pahani kay walay pasweldo.
Siguro, mama, ano, asin ang nilagay mo.
Ata?
Maalat?
Anong pag, ah, pag-alat kayo? Inside ko na nga natan asukar. Hmm. Waray, waray na good.
Maalat?
Waray na good. Ano man, marasa it nga pasalubungan na mo bugto. Marasa?
Hindi siya masyadong masarap, mama.
Ta? Ipaya gudla.
Ito.
Marasa nga ni.
Himing! Ah! Get dito.
Ay, pag pinaghimiming.
Himing? Mm.
Ay, pag pinaghimiming, kay kulang pa nga ni sa aton.
Mama, nakita ko si ano, yung panganay mong isang anak, yung kapatid ko sa na isa.
Sino? Hi, Mar hi, si Rosalinda?
Si Rosalyn. Oo.
Saan mo nakita?
Doon.
Oh, ba't di pumunta dito sa bahay?
Sa labas. Mag-a-apply daw siya ng trabaho.
Ata, maupay. Ay, parak niya tagan. Di riyak mag, nagkikinuri kita din ni Habalay. Tapos di man lahiya nahahatag. Ano ini? Nga bata. Ano man, kuno, ano iya problema? May daniya kuno pang-apply.
Hihingi daw siya muna ng one fifty.
Ano? Ano, oray ko mat...
Hingi daw siya ng one fifty.
Oray ko matigahatag yan na haya nga one fifty. Oray ta nga nagparayot siya natsura. Kay di ka man nagtatrabaho. Pagtrabaho gadiwat. Kaya mo na maiton.
Sa sunod na ano, na linggo, mama, mag-ano na ako.
Hmm. Mag-ano?
May ano doon?
Inuyas la.
Merong ano doon?
Ano?
Yan. Tagabuhat ng ano?
Ah, ano?
Tatsi.
Tat, ano?
Tatsi.
Ata? O, ano, may suhulit pagtatsi?
Mm-mm.
Puro. Kaupay man, ano?
Sabi nung ano, nung kaibigan ko.
O, adi man, anak, ginag-aro dito ako kang kumarin asukar. Yan.
Ano yun eh?
Asukar. Nasig ka man nga mat, maano, maasin na naktimpla.
Hmm, ito. Yan.
Hmm.
Mama,
Oh. Ata.
naiiyak ako sa buhay natin.
Oh, bakit, anak? Ata ako masaya la ako. Bisan sukad lang eh. Tak ginahinampangan. Nga duduha. Ma, ma, ano na ako hiton.
Ito ba, pagkain na natin to hanggang mamayang gabi?
O siya gad. Oo gad. Ano pa man. Makaturog naman lang kitat nga duduha. Mag, magkikinuang ka pa hiton kanon yan sura. Sa sakto na ini.
Hingi ako kay Boboy ng tuyo mamaya. Meron yan.
Oh, dito kang buboy. Kung tagang ka.
Ah, sabihin ko sa kanya kahit isa lang.
Oh. Tapos pag arolo atit kanon, bayang may danira dito ko ang bahaw. Oh.
Dito na lang natin lutuin yan, mama, kasi may gas pa naman.
Oo. An kakaan aad aaroon mo dito bahaw kay di na kita magsasaing kay anat bugas dito sa nalakasalmunan. O ano man buwas waray ta kakaunon. Kini mo pagsun pagluto niya na.
Baka magdala ulit si Oriental ng pagkain.
Diri nga niya makakapagdara kay may dala kuno niya trangkaso.
Then, siring niya, "Mama, pamerienda mo la anay kuno iton kan kan Iday kay pira ka adlaw ako diri makakakanhi kay"
Ano na, ano na ngaran?
Ano mo ngaran Suraida?
Ni Siri. Ano, ano ni Mama? Ah, maulol tim kilikili? May bukol tim kuan?
Ay, anak, nangangati man ak hini, may dada sudlot.
Gili? Kadaw. Akin na mama, tingnan ko.
May dada sudlot.
Gili?
Ah, may dada sudlot, anak. Ano Ginoo ko, ano nga dudo. Isusudlot na ini taklikod. Awray mo kay pagpag na kuan, anak higdaan. Kagabi.
Mapait yung kape?
Ata, nasing pa ko aton asukar o pagkapigad. Marasa gud la anak tak timpla ano. Marasa?
Mapakla? Mapait?
Ata.
Mm.
Diri ta nakigtitimpla sa susunod. Kay imo laging pipintasan ta akong timpla.
Pupunta muna ako kina Boboy.
Ano pasingat to kang buboy?
Baka may ano sila doon.
Ha?
Baka may gatas, hingi lang ako.
Aaroon mo na nga ni ang tuyo, aaroon mo pang gatas. Tas mag-aaro ka pat baho nga kanon. Agi, masing na ti buboy, dinhi na kamokoy.
Anong gagawin ko dito sa binigay nilang damit, Mama?
Ata, kay tupiga dito at butangan at bado.
Red, ano?
Ayaw ka nakit papagsulot kahit nga halipot kay kakabagon gud akiton. Oh. Ta.
Ito, kanino to? Kanino ba to kakasya?
Kan imo.
Ini, ito mama, siguro kasya to sa'yo.
Ata diri ta akon kay hata halawig maiton. Ma mapaubot ha ata.
Oh, mama, oh. Kasintangkad mo lang tong pantalon.
Ata anak ko, hanggang ulo ko ito nungod.
Mama, tayo ka.
O natayo na nga ni ako, anon kaniring mo hapon, nungod waray mo gud batasan timo iroy. Natayo na nga ni ako pa, nakaupo, nakaupo ba ako?
Huwag ka kasi umupo dyan, mama. Tayo, tayo. Ito, oh, kasya rin to sa'yo, mama.
Ata, ungod oh, ata anak ko hanggang liig ko.
Oh? Oh, ayan, oh.
O, paano magkakasyat hapon?
Kasya.
Ungod man daw.
Bigay nila to eh.
Nino ni Maring ni Maring Kin?
Mm-mm.
Agi. Ungod man gid. Butan ko to ni Maring Kin. Ano?
Mm. Doon muna ako, mama, ah.
Oo, kuto na dito. Ngain ka man.
Sige. Kay Boboy.
Kan buboy, buboy akan? Ah, di pa gad, ubusa gadlaan anay.
Oo, oo. Ako na niyan, mama.
Ata, para sa nga niya.
Ang tenga ko, makati.
Ata, kay di ka dyan nanununuli. Pag, pag, panghingi ka dito kang buboy kuan. Pangkul ko gitalinga.
Sige. Sige, mama.
Hmm.
Puntahan ko muna siya doon.
Ngayon, pagkaturog na ha, pag galing ka doon ha.
Oo, mama.
Hmm, wala.
Sige.